So yun, what's up mga ka-fishing? For today's video ay gagawa po tayo ng ano, ng paskil dun sa ano, daanan. Ito, mga ka-fishing. Pwede na kaya to? Kaso hindi makikita nila. Subukan lang natin mga ka-fishing. At naputol ko na dito. Yan na, mga ka-fishing. Pwede na ba ito? Lagyan na na na. Eh. Ito yan natin, pipinturahan mga ka-fishing. Kulay puti yung pintura ko dito eh. Ito po mga ka-fishing ating pintura. Kulay ano, kulay white. Napaisip ako mga ka-fishing, wala pa tayong ano, yung brush. Ano kaya pwedeng maging brush mga ka-fishing. Mga ka-fishing, may naano na ako na discover. Ito. Yung bang ano sa tainga. Ginawa ko mga ka-fishing. Oh. Yan oh. Napakalupit. <laughs> Artist pala ako dati mga ka-fishing. <laughs> Tandaan lang natin ito para mas maayos ang ating paggagawa mga ka-fishing. Tandahanin lang natin. Maraming maraming salamat po sa mga solid supporters po dyan mga ka-fishing. Yan o. Sa patuloy na suporta nyo. Maraming maraming salamat po mga ka-fishing. Hindi masyadong makulay ang ating ano mga ka-fishing. Sulat. Hindi pantay-pantay yung pagkalagay ng pintura. Pero okay na lang yan. Okay na yan. Okay na ito. Mabasa lang naman nila. Okay na. Mga ka-fishing.
Yan ang gusto niyo makita mga ka-fishing. Ito na yung aking ano, gawa. Mga ka-fishing. Ito na. Let's go. Ayos na. Mga ka-fishing yan ah. Patuloy na lang natin yan mga ka-fishing. Mabasa naman ah. Lalagay natin sa kalsada. Pero dapat malaki dapat na. Pero okay na to mga ka-fishing. Bahala na sila mag ano. Tingin.